Alam po ba ninyo kung magkano lahat ito kapag ka pinagsama-sama? Kailangan malaman po ninyo, lahat po ng mga ayudang binibigay sa inyo, lalo na sa panahon ng eleksyon, one hundred ninety-four billion pesos. Pero ang tanong, naibibigay ba doon sa dapat na makakuha ng ayuda? Ang nakasulat sa batas, idulot ang kuryente sa lahat ng mamamayang Pilipino sa murang halaga. Alam po ninyo kung paano gagawin natin? Tanggalin po natin yung twelve percent V A T. Sapagkat tayo lang na Pilipino, ang bansang Pilipinas lang ang merong V A T. Pumunta kayo sa Vietnam, pumunta kayo sa Malaysia, pumunta kayo sa Cambodia, walang V A T, dito lang. Inimpeach nila ang Vice President, mahati na naman tayo. Dinukot nila si dating Pangulong Digong, dinala sa malayong lugar. Nahati-hati na naman. Nalungkot ang maraming Pilipino kung
Susunod naman po nating tagapagsalita ay matalino, matapang, may integridad at laging nasa tama. May malasakit at pagmamahal sa bayan, may alam sa batas, may prinsipyo kaya dapat nasa Senado. Kay Marcoleta, may pag-asa pa. Kung gusto mo ng tunay na pagbabago, pumili tayo ng bago. Kay Marcoleta tayo! Kay Marcoleta, may pag-asa! Ang numero trenta y otso, palakpakan po natin, Senador Rodante Marcoleta!
Kumusta po kayong lahat? Ano po? Paano naman naging mabuti? Napakamahal yata ng bilihin ngayon. Mura po ba ang bigas? Mura po ba ang pangunahing bilihin ngayon? Mura po ba yung gamot? Mura ang pampo-ospital? Paano mabuti? Napakarami po ng problema ng ating bansa ngayon.
Kaya po ang ginagawa ng ibang mga kandidato na lumalapit sa inyo, ang dala-dala nila ayuda. Merong A I C, merong M A I P, merong Tupad, merong AKAP, maliban pa sa four Ps. Alam po ba ninyo kung magkano lahat ito kapag ka pinagsama-sama? Kailangan malaman po ninyo, lahat po ng mga ayudang binibigay sa inyo, lalo na sa panahon ng eleksyon, one hundred ninety-four billion pesos. Pero ang tanong, naibibigay ba doon sa dapat na makakuha ng ayuda? Kasi po, ang tinatarget na dapat mabigyan ng ayuda, hindi bababa sa twenty-five million Pilipinos. Ngayon po, ang itatanong ko sa inyo, lahat ba ng twenty-five million na mahihirap na Pilipino nabibigyan ng ayuda? Napipili lang eh. Sa tansya ko po, five percent lang ang nabibigyan. Ibig sabihin, nasa limang libo lamang na mahihirap na Pilipino ang nabibigyan. Samantalang ang targeted number hindi bababa sa twenty-five million. Alam po ba kung anong pwede natin gawin dyan para lahat sana ay mabigyan? Lahat mabigyan. Ang akin pong iniisip, para madali tayo, lahat po ng pamilya na kumukonsumo ng dalawang libo pababa, dapat libre na po yung kuryente. Totoo, mangyayari po ito. Monthly po ito, ah, two thousand pesos pababa, libre na. Sapagkat ang magbebenepisyuhan nito, about twenty-five, twenty-six million Pilipinos. Ibig sabihin, lahat, lahat mabibigyan. Hindi po pwede yung pipiliin lang kung sino binibigyan. At pagkatapos yung nagbibigay, akala mo sa kanya nanggaling. Hindi po sa kanya nanggaling yun. Hindi niya pera yon. Pera po ninyo yun. Nagtagal nga lang na dapat na ibalik na sa inyo. Pagka po may dumating sa inyo mga kumakandidato o senador, ang dami nilang pera ngayon. Ha? Kunin po ninyo sapagkat sa inyo yon. Huwag kayo magpapasalamat sa kanila. Iboto pa rin ninyo yung gusto niyong iboto. Isama na po ninyo ako doon. Rodante Marcoleta, number thirty-eight sa balota. At pakisama na po ninyo si Kuya Ipe na Ipinakilala ko sa inyo kanina. Ang sabi ko po, napakarami nating problema. Hindi lamang pangkabuhayan. Kailangan po ibaba natin ang presyo ng kuryente sa bansang ito sapagkat yun po ang nakasulat mismo sa batas. Ang nakasulat sa batas, idulot ang kuryente sa lahat ng mamamayang Pilipino sa murang halaga. Alam po ninyo kung paano gagawin natin? Tanggalin po natin yung twelve percent V A T. Sapagkat tayo lang na Pilipino, ang bansang Pilipinas lang ang merong V A T. Pumunta kayo sa Vietnam, pumunta kayo sa Malaysia, pumunta kayo sa Cambodia, walang V A T, dito lang. Kaya humihirap ang buhay natin. Pag mura ang kuryente, babangon ang maraming pagawaan, babangon ang negosyo, maraming magkakatrabaho, dagdag na kita sa Pilipino. Yun po ang kailangan natin. Hindi ayuda, pampasikat lang sa kanila. Akala mo pera nila nanggaling sa bulsa. Mga kababayan, hindi na po ako magtatagal. Kasi po meron lang kaming mga ilang minuto. Importante lang po sa akin makita ko kayong lahat at masabi ko sa inyo ang dapat niyong malaman. Isa pa pong malaking problema ng bansa natin ang pagkakahati-hati bilang Pilipino. Inimpeach nila ang Vice President, mahati na naman tayo. Dinukot nila si dating Pangulong Digong, dinala sa malayong lugar. Nahati-hati na naman. Nalungkot ang maraming Pilipino kung hindi man lahat. Alam ko kayo po, marami sa inyo nalulungkot din. Itama po natin ang maraming mali. Ayusin po natin ang maraming mali. Mabuti po dito sa Distrito singko sa buong Maynila, meron kayong Yorme, meron kayong uh, Gil Atienza, meron kayong Amado Bagatsing na talagang tutulong sa, sa inyong lahat dito sa Maynila. Ngunit yung kabuuan ng ating bansa, kailangan po natin ayusin. Tulungan po ninyo ako, tulungan niyo kami. Para sa ganun, magkita-kita po tayo at magtutulong-tulong po tayo. Kayang-kaya po natin gawin ito. Itama po natin ang mali. Pigilan natin ang pagtanggal sa Vice President. Ibalik natin si Pangulong Digong sa lalong madaling panahon. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po muli po. Huwag na huwag po natin kalilimutan i-shade ang number thirty A para sa ating magiging senador, Rodante Marcoleta. Mga